Isang patutsada lang mula kay Korina Sanchez pero muling nagsabog ng usapin online. Para kaya kay Mayor Vico Sotto? Ano nga ba ang binalak niyang ipahiwatig? Alamin natin at hintayin mo yung pinakamainit na twist mamaya. Alam mo ba na noong Agosto 21 nagpost si Mayor Vico ng hinalang may 10 milyon na placement fee ang nakakabit sa interview nina Korina Sanchez at Julius Babao kay Sarah at Curlee Discaya? Hindi niya pinangalanan ang mga broadcasters pero kasama sa kanyang post ang screenshots ng kanilang mga panayam. Sapat para bumatikos ang netizens sa kanyang insinuasyon. Tumugon naman ang kampo ni Korina. Mariing itinanggi nila ang anumang bayad. "There is no such thing as a 10 million placement for an interview. This is simply not true." Ang pahayag ng executive producers ng Rated Korina at Korina Interviews. Inilarawan nila ang akusasyon bilang slanderous at maaaring cyber libel. Umatras din si Korina. "I'm not guilty of anything wrong." Paliwanag niya kasunod ng pagpapatanggal ng video mula sa ilang platforms matapos ang kontrobersya. Ngunit hindi pa dyan nagtatapos ang eksena. Sa episode ng Agenda noong September 1, nagbigay si Korina ng isang patutot na mensahe. "Ang pinakaimportante to back up what you're saying as credible is you have evidence before you talk. Kailangan may resibo ka bago ka magsalita." Kahit hindi binanggit si Mayor Vico, malinaw sa marami na isang parinig ito, lalo na't sabay ito lumabas pagkatapos ng post ni Sotto. Habang umiigting ang diskusyon online, sinimulan ng ilang ahensya tulad ng BOC at BIR ang pagsisiyasat sa 40 luxury cars na pumapel sa panayam. Ehersisyo sa accountability ng mga kontratista. At narito ang twist. Ang isyu ay hindi lang tungkol sa paratang. Ito rin ay usapin ng kredibilidad at integridad sa pamamahayag. Ang pagkakaroon ng ebidensya, hindi kunwaring hindi haka-haka, ay ang pundasyon ng kredibilidad. Salamat sa panonood. Kung gusto nyong i-follow up ko ito, lalo na kung paano muling magre-react si Mayor Vico, abangan nyo sa susunod na video. Pero sa ngayon, malinaw lang, resibo muna bago magsalita. Kung nagustuhan mo ito, like at subscribe para lagi kang updated. At syempre, may tanong ako para sa iyo. Ano sa tingin mo ang tamang resibo sa journalism? Comment mo na, gusto kong marinig ang opinion mo.
Mag-asawang hinahangaan sa kanilang pambihirang diskarte at samahan, kikilalanin natin. Sa walang-wala nagsimula, ngayon sobra-sobra ang biyaya. Silang patunay na aasenso din ang buhay kapag kaya ni hubby, kaya ni wifey. Mga kapatid, kapamilya at kaibigan, ako si Korina at ito ang Rated Korina. Handa na ba kayo?